Ma'am, ano po nangyari sa'yo? Okay ka lang po ba?
Hoy! Ikaw, waiter ka lang dito, di ba? Ang asikasuhin mo, yung order namin. Huwag kang tanga. Huwag mo na akong papakalman yung asawa ko, ha?
Sige po, sir.
Sira ulo tong waiter na to, ha? At ikaw, ha? Ayusin mo yung sarili mo. Huwag kang magpahalata. Baka naman gusto mo dagdagan ko yung pasa sa mukha mo.
Charles, pagod na pagod na ako. Gusto ko na makapaghiwalay sa'yo.
Subukan mo. Kilala mo ako, di ba? Baka pati pamilya mo idamay ko.
Good morning, sir. Good morning, ma'am. Ito na po yung menu.
O, di ba? Imbis na pakialaman mo yung buhay namin, dapat yan, dinala mo na kanina pa. Tanga ka talaga eh, no? Tapos ano? Ngayon mo kami pa-orderin? Di ko kailangan yan. Bigyan mo ako ng dalawang soft drinks, tsaka pansit.
Ah, ma'am, may kailangan ka po bang sabihin?
Ikaw, hilig mo talagang mangialam eh, no? Ano ba problema mo, ha? Waiter ka lang dito, di ba? Ang aga-aga pinainit mo ulo ko.
Sige, pasensya na po, sir.
Ang tado tong waiter na to, ah.
Tol, kung nangangailangan ng tulong yung babae doon, tignan mo ang daming pasa. Tumawag ka kaya ng polis.
Naku, may madamay pa tayo dyan. Hilig mo talaga mangialam, boy.
Tol, responsibilidad ka mga customer dito.
Paano yan? Pati trabaho natin madadami, matagal pa tayo sa trabaho.
Tumawag ka na lang, tara. Ah, sir, hindi po pala available yung pansit.
Anak ka ng tokwa, oh. Ikaw, pa-order mo kami tapos hindi available, ha? Ayusin mo yung trabaho mo, ha?
Sige po, sir.
Anong meron dyan?
Ah, chop suey lang po.
O sige, serve mo yun.
Sige po.
Tarantado talaga to.
Ma'am, sir, ito na po yung order niyo.
Sa wakas, dumating din.
Waiter.
Yes po, ma'am.
Teka lang. Sige. Subukan mong sumbong.
Chopsuey ito?
Opo, ma'am.
Bakit may hipon? Bakit may hipon? Hindi ako makain!
Ma'am, okay lang po ba kayo?
My God, Diyos!
Ma'am, ba't naman sinampal yung... Ma'am, okay lang po ba kayo?
Huwag kang nakikialam dito, ha?
Oh, saglit. Ah, pasensya na kayo, ha?
Ano ba talaga dito sa pagkain, ha? Hindi masarap!
Pasensya na kayo, ha?
May allergy ako sa hipon, tapos bibigyan niyo ako ng hipon? Ha? Eh kaya, ano binibidyo-video niyo dyan, ha? Huwag kayong nakikialam dito. Gusto niyo, sasaktan ko kayo!
Tama na, ha? Tumigil ka na!
Wala akong pakialam sa'yo, ha? Bigyan niyo ako masarap na pagkain mo ganito!
Ang pangit na service niyo!
Ma'am, pasensya na po talaga.
Ay!
Kalma po. Kalma. Oh.
Ano? Ikaw manager dito, ha? Wala pa ka na sinasabi mo, ha?
Humihingi po ako ng pasensya kung pangit po yung serbisyo ng restaurant na to. Pero ma'am, hindi po tama na mag-eskandalo kayo dito. Kasi marami pong nadadamay na customer.
Ang pangit na servisyo niyo, pati pagkain niyo, ang pangit!
Sige. Tawag ka nga ng pulis.
Pulis? Sige, hindi ako natatakot!
Tumigil ka na!
Bakit, miss?
Miss, mas mabuti pa na aalis na lang kami.
Sir, pasensya na po. Nakasira po kayo ng aming restaurant at isa pa, yung mga customer namin, sir, nabulabog ninyo.
Kasalanan mo to eh. Humanda ka sa akin mamaya pag-uwi.
<laughs> Pagod na pagod na ako sa mga pananakit mo sa akin.
So ano ibig sabihin nito? Ha? Ginawa mo lang to para makakuha ka ng atensyon? Ang galing din ang plano mo ah!
Anong nangyayari dito, ma'am?
Sir, yung babae na yan, nag-i-skandalo at nagwawala dito sa restaurant ko. Pakidampot at dalhin sa presento.
Ah, ma'am, teka lang po. Ah, ginawa lang naman po ni ma'am yun para makakuha ng atensyon. Kasi sinasaktan po siya ng kasama niya. At hindi po niya alam ang gagawin niya.
Totoo yan, sir. Lagi niya po ako sinasaktan. Tapos, kung aalis ako sa poder niya, tatakutin niya ako na idadamay niya yung pamilya ko.
Teka lang, sir. Dito to sinasabi niyan. At isa pa, siya yung nagwawala dito, di ba? At saka, wala kayong sapat na ebidensya para hulihin niyo ako.
Hindi, sir. Ginawa ko lang yun. Ginawa ko lang yun para tumawag sila ng pulis. Kailangan ko ng tulong niyo, sir. Tulungan niyo ako. Kung gusto niyo, may ebidensya ko dito. Marami akong ebidensya yung mga video ng pananakit niya sa akin.
Sir, sa presinto na po kayo magpaliwanag. Sige na, sir. Sumama na po kayo ng maayos.
Tandaan mo to. Hindi pa ako tapos sa'yo.
Tara na, sir. Sumama na po kayo ng maayos.
Kuya, maraming salamat ah. Tinulungan mo ako. Ma'am, yung mga nasira ko. Huwag kayong mag-alala, babayaran ko po.
Oh, huwag mag-alala. Sige, kumalma ka muna dyan, ha? Gusto mo ng tubig? Soft drinks?
Salamat po.